Yan po ang diesel dito sa Saudi. Kumbaga 1 real and 50. Kumbaga sa pero sa Pilipinas nasa uh, 15 15 pesos ganyan ang ang 1 litro ng diesel. Kaya naman 'yan, pag nagkasulina ka, 'yan. Oh, biro mo. Oh. Yung po pulos. plus. Yan mo dir. plus. Eh, yung taas. Pera na 288 na ganyan. Talaga na mao. Oh. Ganyan ang kamurang gasolina, ang diesel dito sa Saudi. Talaga lang mapapawaw ka sana all. Pwede lang magbagahin ng diesel. Mas <laughs> mura di ay ni negosyo ko diesel. Oh. Talaga naman. Sige pa.

Sim kita Ay, sim, kaya bakit? Sim sim, palat sim sim. Ha? Palat sim na, mo sim. Hindi, hindi, hindi. Hindi. Mayroon na sa... Oo yan. Kung baka sa 423. O kung baka sa 500 pesos na sa atin, nasa 370 liters na. Hindi um, pa puno. Grabe.